Hello guys, welcome back po sa aking channel, Parak Tutorial Video. Ngayon, pag-usapan natin kung yung isang kriminal na kaso at namatay na yung nagdemanda nito or yung complainant, no? Ano yung mangyayari sa kaso? Tutuloy ba o madidismiss ba yung kaso? Yan po yung ating pag-usapan ngayon at kung gusto nyo ipagpatuloy yung video na to, please stay tuned lang po sa aking channel, Parak Tutorial Videos. Now guys, balik po tayo sa topic natin ngayon. Magbigay po tayo ng situation sa isang criminal case, no? Let's say si B, pinatay siya ni A, no? Then si B, asawa niya si C. Okay, yung magiging complainant ng kaso, possibly si C, kasi siya yung asawa ng namatay na si B. Okay, dahil sa matagal na nakapending yung kaso, dumating sa punto na nagkasakit si C at si C ay namatay. Yung tanong dyan, maaari bang madismiss ang kaso dahil namatay si C or tutuloy pa rin ba yung kaso? Sa isang criminal case na kaso, no? In this particular situation, although si C yung nag-file ng kaso or siya yung magiging complainant, no, ng kasong murder. Pagdating po sa korte, si C serve as a witness, no? Sino yung pinaka-complainant nito, no? Kaya nga sinasabi ng criminal case, people of the Philippines versus individual, no? So, in this particular situation, si C yung nagdemanda, no? So, sa korte, magiging witness yung papel ni C. Meaning, nabawasan yung ebidensya, yung witness of the crime of murder. No? Sinasabi ng criminal case that the complainant or the state has the great responsibility to prove that A is guilty beyond reasonable doubt. Yan yung gustong i-prove ng complainant dito, ng ating state. Meaning to say, malaki or dapat sufficient yung ebidensya na i-present sa court para mapatunayan ng korte na si A yung pumatay kay B. Kung yung nagdemanda ng kaso is namatay, there is the state who will continue the process of hearing, no? In court. Tandaan po natin yan. But kung yung tanong is may posibilidad ba na ma-dismiss yung kaso, no? At the end, depende po yan. Kasi namatay yung nagdemanda. Meaning to say, nabawasan yung ebidensya ng isang criminal case.
So hindi natin masigurado kung mananalo ba yung kaso based on the evidence presented by the state or madidismiss yung kaso kasi nabawasan yung ebidensya. So guys, sana po ay nagkaroon kayo ng ideya sa ating topic ngayon. Sa hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe my channel PARAK Tutorial Video. Marami pong salamat!